Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Paglapit ng barko ng China sa baybayin ng Zambales, napigilan ng PCG. Mahigit 23 million pesos na halaga ng shabu nasamsam sa magkasunod na buy-bust operation sa Zamboanga Peninsula. Mahigit 900 pulis tinanggal sa serbisyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Matagumpay na napigilan ng Philippine Coast Guard o PCG ang barko ng China na iligal na nag-ooperate at nagtangkang lumapit sa baybayin ng Zambales. Sa isang statement, sinabi ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea o WPS, Commodore Jay. Tarriela, na sa kabila ng pagiging mas maliit ng BRP Cabra, nagawa nitong pigilan ang China Coast Guard o CCG Vessel 3103 sa paglapit nito sa Zambales. Naispatan din ng monster ship ng China ilang nautical miles ang layo mula sa CCG 3103. Samantala, binatikos ni Tarriela ang sinasabing new order na ipinatutupad ng China sa WPS. Matapos ang pagbabala nito sa BRP Cabra na gagawa ito ng necessary measures kung hindi aalis ang barko ng Pilipinas sa lugar. Maituturing umano itong pagsasawalang bahala sa rules-based international system. Umabot sa 23.12 million pesos ang halaga ng shabu na nasamsam sa dalawang matagumpay na buy-bust operations nitong weekend sa Zamboanga Peninsula, na nagresulta rin sa pagkakaaresto ng tatlong high-value targets o HVTs. Sa Barangay Zone 4, Zamboanga City, nasabat ang 400 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 2.72 million pesos. Arestado ang mga suspect na sina alias Sahil, 42, at alias Amil, 40. Pinangunahan ito ng PNP DEG SOU 9, katuwang ang PDEA at iba pang ahensya. Samantala sa Barangay Central Dipolog City, Zamboanga del Norte, 3 kilo ng pinaniniwalaang shabu na nakalagay sa green tea foil packs at nagkakahalaga ng 20.4 million pesos ang nasamsam. Arestado ang suspect na si alias Darwin, 47. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aabot sa 903 pulis ang tinanggal sa serbisyo noong 2024 dahil sa iba't ibang paglabag, ayon kay Philippine National Police o PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Kasama sa mga tinanggal ay 5 lieutenant colonels, 6 na majors, 12 captains at 5 lieutenants. Base naman sa opisyal na datos ng PNP, ang 903 na tinanggal ay mula sa 5,457 na pulis na nahaharap sa administratibong kaso noong nakaraang taon. Samantala, 2,765 ang pinatawan ng iba't ibang parusa, kabilang ang suspension sa 1,112 Demotion, forfeiture of salary, reprimand, restriction at withholding of privileges. Ipinag-utos din ni PNP Chief ang restrictive custody ng 20 pulis na sangkot sa isang multi-million drug bust sa Manila noong huling bahagi ng 2022. Patuloy na pinalalakas ng PNP ang mga hakbang upang mapabilis ang paglutas ng mga kasong administratibo at masiguro ang accountability sa hanay ng pulisya. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.